Hi guys! Ito na ang ating inaabangan, ang pagpapatuloy ng ating video. Sa last episode, nakita nyo kung paano kami sumakay ng ferry mula Battery Park papuntang Liberty Island, kung nasaan ang Statue of Liberty.
Thank you. Mga pira.
Sa pagpapatuloy ng ating video, ipapakita namin sa inyo ang museum kung nasaan matatagpuan ang old torch ng Statue of Liberty.
Ito.
Isang trivia lang guys, no? Alam nyo ba na ang lumang torch na hinahawakan ng Statue of Liberty ay nasa loob ng museum na ito? At ang bagong hinahawakan niya ngayon ay bago na, dahil ang luma ay nasira nung nagkaroon ng bagyo noon. Bago natin umpisahan ang video, papakita namin sa inyo ang mga clips ng mga video na nasa loob kami ng museum.
Babes.
Abangan natin ito at kayo matutuwa.
Wow, di ba? Feel mo na feel mo yung cup. Taas, no?
Pero bago natin umpisahan, papakita namin sa inyo ang mga nakaraang video.
Kain naman kayo. Ay, New York sa mga building dito. Parang Dubai lang. Nice. Tall buildings also. Siyempre guys, nakita nyo na ba yung subway? Ayan o, subway, New York City Trans. Ganda. Tingnan nyo. Oh. Kita mo? Kita-kita na, di ba? Oh, nagugutom na ba kayo? Gusto libre ko muna kayo ng ano. Eh, mag-Starbucks kami. Dito sa may New York. Sa may Battery Park. Mabisita tayo galing Pilipinas. Pangalan niya ay Siki Babes. Saan si Babes? Ah, si Mommy Babes.
Bili tayong gloves.
Ah, kita niyo yung dating World Trade Center? Ayan oh, ganda oh. Hello guys! Hintayin niyo ako. Nabili tayong gloves kasi malamig dun. Ayun oh. Gloves, gloves, gloves. Ano? Ay, sino Chiki Babes, oh, napabili pa ng ano, mga souvenirs. Oh, dyan tayo sasakay, dyan tayo sasakay. Ay, nasasakay na tayo ng Statue City Cruises. Ang daming mga turista, oh, oh. Nandun ang babaeng may ice cream na hawak. Wow. So, yan sasakay natin. Onboarding na tayo. Dito na kami sa cruise ferry. At ang natin ang ating paglakbay. Ito na Brooklyn Bridge.
Dito sa lakas ng Statue of Liberty. Kita niyo ba siya? Oh, ayan oh. Ah, hello, hi, hi, hi. Ayun oh, kita nyo oh. Oh. Ito ngayon ang World Trade Center. Ayan. Siya, ang babae, may hawak ng torch. Ayan siya. Kita nyo ba siya? Noong araw. At yan naman siya. Pira-piraso lang yan. Diba? Ganda? Gagawin natin, aakyat tayo dyan sa loob. Punta natin. Siyempre gusto nyo mag... Nila, oh. Mga turista. Dito sa may Statue of Liberty. Ayan siya. Ayan, nandito na tayo sa likod ng Statue of Liberty. Siyempre may mga tour guide, mga ibang tourist. Oh, excited na kayo? Titingnan natin ang babaeng may ice cream na dala. Diba? Dati nakikita lang natin yan sa commercial, diba? Yung Liberty, Liberty. Diyan kami sumakay, ang ferry. Kung saan kami sumasakay kanina. Ah, dinala kami dito sa Liberty Island. Ah, siyempre, yung mga bata, excited. Makita si Liberty, ang Statue of Liberty, the gifted ng France noong uh, pagkatapos ng Second World War. Siyempre, ayan, nandito na tayo, malapit na tayo. Ay, nakikita ko na! Nakikita ko na, ayan siya. Ang ganda, di ba? Why is the Statue of Liberty is color green? Because it's made of copper. Ngayon alam na natin. Kaya gusto nyo makita ang malalayong lugar, ayan, may mga telescope. Kaya so may mga ano yan, bayad. Oh, malapit na tayo dito! Sa may front ng Statue of Liberty. Are you excited, guys? Excited? Siyempre ako, excited! Hello guys, nandito na kami sa tapat ng uh, Statue of Liberty. Nakikita nyo, nasa taas siya. Oh, tingin kayo, tingin, tingin, tingin. Oh, hello, yan oh. Dati, nakikita ko lang to sa T V, ngayon nakita ko na ng personal. Ayan siya. Ang babaeng may torch.
Guys, ito naman ang replika ng paa ng Statue of Liberty.
Yan, galing ng Samsung Babes, oh. Ang galing.
Sa likod ko naman ay ang lumang torch na nasira nung nagbagyo. Yan naman ang replika ng mukha ng Statue of Liberty.
Kita niyo na ba ang original torch ni Statue of Liberty? Kung nakikita niyo si Statue of Liberty doon, ayun, meron siyang torch, di ba? Yun, ano na lang yun, replica. Ito ang original. Alam niyo ba kung bakit siya nandito? Kasi nasira daw ng uh, calamity. Ayan, tingnan niyo, nagkayupi-yupi. Ayan, no? Kaya binaba siya rito. Kasi nasira siya. Ginawa na lang siya rito ulit. Kaya yung, yung nandun, yung nandun, nakikita niyo nandun, yan, ito, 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 ito. Luma na yan. Ay, bago pala, sorry, bago. Bago, bago. Ito yung luma. Ito yung luma. Diba? Ito ang pinakalumang torch ni Statue of Liberty.
Ipapakita ko naman sa inyo na malapitan ang lumang torch na dating hawak ng Statue of Liberty.
Tinanggal siya dahil nasira siya nung nagkaroon ng uh, bagyo daw. At syempre, ayun, nakikita nyo. Yung torch na yon, yan, bago na yan. Yun na yung replica na lang nito. Ayan, kita nyo, di ba? Siyempre, papakita ko yung itsura ko. <laughs> Oh, di ba? Ayan, oh. Ganda, di ba? Ah, oh, beautiful songs and babes. Nandito siya sa may likuran ng original torch ng Statue of Liberty. Ayan, Statue of Liberty, nandun siya. Oh, di ba? Nakita yung Statue of Liberty. Ayan, di ba? Nasa likod lang kami. At syempre sila nandito. Ayan si Mami, masakit ang tiyan dahil sa mga kinain niyang sobra kagabi. Siyempre, ang mukha ni Statue of Liberty, ayun. Kita nyo? Oh, di ba? Replica, tapos, yan. Ayan, nasa likod tayo ng Statue of Liberty. Papasok tayo ngayon ng, ang tawag dyan, museum. Dito tayo ngayon sa likod ng Statue of Liberty. Ayan. Ang gagawin natin ngayon ay papasok tayo sa museum. Ayan, marami tayong mga kasama. Nalalamig lahat. Ayan, papasok tayo ng Statue of Liberty Museum. Ayan, nakikita nyo? Nasa ng museum. Papasok tayo ngayon dyan. Kita nyo? Makikita nyo dyan ang mga history kung paano itinayo ang Statue of Liberty na gift ng France sa Amerika pana pagkatapos ng ng Two. Ayan ang National Park Service, U S Department of Interior. Okay, daan na kayo, baka madulas kayo dyan. Andito tayo ngayon sa loob. Uy, ang ganda. It's nice. Yeah, ito yung miniature. Diba? Ayan, andito kami ngayon sa museum. Ito ang kasaysayan ng Statue of Liberty. Ayan.
Sa loob ng museum, ipapakita ko naman sa inyo kung sino ang mga naging utak ng Statue of Liberty.
Si Ella Bulubi. A Vision of the... Nakikita nyo si Bartoli and the Colossal Tradition.
Bago nila ito binigay sa Estados Unidos noong eighteen eighty-six.
Ayun o, piraso ng earrings ni Statue of Liberty.
Sagisag daw ito ng pagkakaibigan ng dalawang bansa, ang bansang France at ang Estados Unidos.
Fastler ear. Ano ang ginagawa siya oh. Kita niya? Gina. Ha? Wow, ang galing. Na-touch ko siya. Ayan, mga pieces. An effort of extraordinary devotion. Okay. Hmm. Ayun paa ni ano, ang paa ng Statue of Liberty. Ayun, nagawa sa copper yan. Gawa sa pure copper. Tama? Ang space. Wow, di ba? Feel mo na feel mo yung copper, di ba? Copper na copper, oh. At yan, sa ating patuloy ng paglalakad. Ah, yan ang molde. Mold yan, mold. Paano ginawa yung the post. Ayun, mga carpenters, oh. Ano, nung ginagawa siya, may record pala sila, oh. Oh, ano? Yung picture ng ginagawa. Shaping of copper steers. Ano? Ano, video-video muna tayo dito. Opening. Sorry. Oh, ito. Ito yung base. Yung base ng Statue of Liberty, oh. Kung saan nilagay yung... Oy, wag mo, no. Wag mo hawakan, bawal. Ayun, oh, don't touch. Pedestal design. Ayan, ayan. Yun naman yung ulo ng Statue of Liberty. Ang dami niyang design, oh. Wow. Yung ginagawa, oh. Ito naman, oh. Ang likod, yun yung structure niya, yung loob. Facing the Liberty. Diba? Galing, di ba? Nagaling na paggawa. Ah, yun po, oh. Grabe. Tagal na siguro nito. eighteen eighty-three po. Oh. Tagal na pala nito. Tingin kayo.
Mga pira-piraso. Kung paano immigrant national saving. Ang daming tao. Let's see. Let's see, gusto mo makita yung original torch ni Statue of Liberty? Ayun, no? Ayun. Nakita ko na. Ito. Gusto mo makita yung original torch? Yung nakikita mong torch dyan kay Statue of Liberty, luma na yon. Ito yung original. Ayan. Nasira kasi nung storm. Kaya dito, binabasa rito. Ito yung original torch. Oh, sorry. Ito, tingnan natin itong original torch. Ito ang original torch kung saan nandun. Ayan, nakikita niyo ba yon? Yung torch na yon. Ito yan dati. Ayan. Ayan din siya. Yung mukha ni Statue of Liberty. Oh, di ba? Oh. Di ba tayong papanoorin dito? Ang Take Your Portrait. Gagawin naman natin ngayon ay magpapapicture. Oh. Yan. Ito, ito, tingin na. Tingin. Okay? Tapos, oo nga no, hindi kayo kita no. Alalay tayo ng konti. Yan. Ah. Uso, uso kayo dito. Uso kayo. Nasaan yung picture natin?
Guys, papakita ko sa inyo. Sa T V screen na to, makikita nyo kung ilang nationalities ang naging bisita sa isang araw.
Tosing, nakita mo na ba yung picture natin?
Mga iba't ibang tao na galing sa iba't ibang bansa na naging bisita sa araw lang na ito.
Wala pa. Hindi ko pa nakikita. Picture ko. Eh, hindi.
At ayun nga no, nakita namin ang aming picture na papunta sa Picture of Fame.
Pupunta kami ngayon, isang exhibit sa theater dito sa may Statue of Liberty. Ayan, makikipila tayo dito. Pipila tayo dyan ngayon. Pipila tayo. Statue. Okay, Chonching. Chonching babes, tara.
America is fully committed to its founding ideals.
Guys, sa museum na ito, may papanoorin tayong short videos.
They are liberty and
Papakita natin dito ang naging kasaysayan kung paano naitayo ang Statue of Liberty dito sa New York.
Statue of Liberty. Visitors experience what is perhaps Bartholdi's greatest stroke of genius. They can go inside the statue. Rising up through the structure, the statue is not just an engineering marvel, but an unforgettable metaphor.
Pumunta pa kayo dito sa uh, Statue of Liberty. Diba? Ayun ang uh, World Trade Center. Ayan, nandun. At syempre, ang torch. Uh, syempre, maghanap ako ng pupuntahan doon. Muli, sasakay naman tayo ng ferry dahil natapos na ang ating pamasyal dito sa Liberty Island. Ayun, sasakay naman tayo ng ferry back to New York. Yung mainline. Mainland. Uh, new batches of people na darating para mamasyal sa Statue of Liberty. Ang dami nila, di ba? Ito, tapos na kami. Sila naman. Wow, ito, Statue of Liberty. Bye-bye, Statue of Liberty. Till we see each other again. Ano, nagkaroon ng ano, ng uh, photo bomber, video bomber. Diba? Oh, titingin kayo, tingin kayo bigla. Oh! Asa na wala? Ayun. Isa pa. Oh! Bye-bye! Ah, ayan na. Oh, ito, ito yung paligid natin. Oh, oh ayan, oh, di ba? Bye-bye, Statue of Liberty. Mamimiss mo ako. Ay, naku, may video bomber. Oh, no. Ayun, may mga papunta po. Oh. Papunta pa lang sila, pabalik na tayo. Sabi nga ng lolo ko, Lolo Oming, I miss you. Oh, di ba?
One hour tayo dito.
Hmm, tagal, di ba? At yan na natatapos ang ating paglalakbay dito sa Liberty Island kung saan makikita nyo ang Statue of Liberty. Bye-bye! Na, bye-bye.
Pupunta din tayo sa New York.
Na, ayan na ang susunod na Ano yan? Mickey House Palace ba yan?
Ayun, seagull. Ayun, oh, seagull. Nag-swimming siya.
Pagkatapos nating mamasyal sa Statue of Liberty, next destination natin ang Ellis Island. Marami tayong matututunang mga history mula sa building na to.
Nasa Ellis Island tayo ngayon. Ito yung mga ginamit ng mga immigrants na, no? Mga box nung nag-migrate sila dito sa U S. Ano, yun.
Patapos na ang ating tour dito sa Statue of Liberty. Pagkatapos nating mamasyal, may pupunta tayong island, ang Ellis Island. Ito ang kasaysayan ng immigration ng Estados Unidos nung araw. Ipapakita sa Ellis Island kung paano ang naging kasaysayan ng mga immigrant nung araw.
Ang dami palang mga kagamitan dito. Mga trabaho nila nung araw, oh.
Paano napunta sa Estados Unidos ang iba't ibang uri ng tao, mula sa paglayag sa barko hanggang sa paglalakad lang.
Coal, barbers, pagtotroso,
Makikita rin dito sa konstitusyon na to kung paano naging part ng U S A ang Mexico. Ipapakita rin dito kung paano ang naging buhay nila. Ipinakita rin dito sa institusyon na to kung paano pinutol ang pang-aalipin sa mga taong nasa Afrika.
mga pictures ng mga immigrants noon. Ayan. Mga pictures ng mga immigrants.
Pansamantala nating puputulin ng video. Papakita lang namin sa inyo ang mga ilang clips. Hanggang bukas, abangan nyo ang susunod na video. Ingat kayo and bye-bye!
Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!